Minsan, mahirap basahin ang isang babae. Hindi kagaya ng lalaki na madalas diretso kung gusto niya ang isang tao. Ang babae ay mas subtle, mas indirect, at mas maingat sa pagpapakita ng attraction. Kaya maraming lalaki ang nalilito. Gusto ba niya ako o friendly lang siya? Ang totoo, karamihan sa babae ay hindi agad nagkukumpisal ng feelings. Mas pinipili nilang ipakita ito sa kilos, body language, maliliit na paraan na kung hindi mo mapapansin, baka tuluyan mong palampasin ang chance. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang awareness. Para makita, sa psychology, sinasabi na ang attraction ng babae ay kadalasang lumalabas sa unconscious actions nila. Ibig sabihin, hindi nila sinasadya ang ilang galaw, pero dito lumalabas ang tunay nilang emosyon. Kapag marunong kang magbasa ng ganitong cues, mas nagiging malinaw sa'yo kung attracted ba talaga siya o hindi. Ngunit mahalaga ring tandaan, hindi lahat ng sign ay obvious. Minsan subtle lang, isang tingin, isang smile, o paulit-ulit na tanong tungkol sa'yo. At minsan, akala mo simpleng friendly gesture lang, pero sa totoo, yun na ang paraan niya para iparamdam na special ka sa kanya. Kaya sa video na ito, ibabahagi natin ang 12 signs na attracted sa'yo ang babae kapag ginagawa niya ang makinig ng mabuti dahil ang bawat senyales na ito ay makakatulong para maintindihan ang kanyang tunay na nararamdaman at maiwasan mong palampasin ang pagkakataong baka siya na pala ang matagal mo nang hinahanap. Number 1. Madalas ka niyang tinitingnan. Naalala ko nung college, may isang babae sa klase namin na parang normal lang sa lahat ng tao. Tahimik, mabait, at hindi masyadong pansinin. Pero napansin ko, sa tuwing nasa room kami, parang lagi akong may nararamdaman na tumitingin. Hindi ko muna pinansin kasi baka imagination ko lang. Hanggang isang araw, nahuli ko siyang nakatitig. Bigla siyang umiwas at kunwari busy sa cellphone niya. Doon ko unang naisip, bakit siya nahihiyang umiwas kung wala naman pala? Simula noon, napansin ko na paulit-ulit niyang ginagawa iyon. Ganito mo malalaman kung attracted ang babae sa'yo kapag nahuhuli mo siyang nakatingin sa'yo kahit walang rason. Hindi ito simpleng glance lang. Minsan mabilis, minsan matagal, pero consistent. At kapag nagkatinginan kayo, may kasamang ngiti o kaya'y mabilis siyang babawi ng tingin na parang nahuli sa akto. Halimbawa, nasa kantin kayo ng barkada. Maraming tao, pero ramdam mong iba yung tingin niya sa'yo. Kapag nagkataon na nagkatinginan kayo, siya ang unang umiwas pero may konting smile. Iyan ang hindi niya namamalayang paraan ng pagpapakita ng attraction. Psychology explains this as unconscious behavior. Pero ang mata nila ay hindi marunong magtago. Kapag gusto ka nila, hindi nila mapigilang tingnan ka, kahit na pilitin pa nilang maging casual. Ngunit tandaan, kailangan mong maging maingat din. Hindi lahat ng eye contact ay attraction. Pero kapag consistent paulit-ulit at may kasamang subtle na kilos tulad ng pag-blush o pagngiti, mas malinaw ang mensahe. Kaya kung napapansin mong madalas ka niyang tinitingnan, huwag mong i-dismiss agad. Baka iyon na mismo ang paraan niya para sabihin sa'yo na attracted siya, kahit walang salitang binibitawan.
Number 2, laging gumagawa ng paraan para makalapit sa'yo. Nung high school, may kaklase ako na halos hindi ko naman ka-close. Pero napansin ko, sa tuwing may group activity, lagi siyang napapadpad sa grupo ko. Minsan kahit may ibang option siya, parang sinasadya niyang mapunta malapit sa akin. Sa una, inisip ko lang na coincidence. Pero habang tumatagal, hindi na siya mukhang aksidente. Ganito ang isa sa pinakamalinaw na senyales ng attraction kapag laging gumagawa ng paraan ang babae para makalapit sa'yo. Hindi man siya diretsong magsabi na gusto ka niya, pero sa kilos niya makikita. Lagi siyang biglang nandyan, may excuse para kausapin ka, o kaya'y dumadaan sa lugar kung saan ka madalas pumunta. Halimbawa, nasa library ka, bigla siyang lalapit para magtanong ng simpleng bagay na alam mong kaya naman niyang sagutin mag-isa. O kaya naman, nasa kantin, mas pinipili niyang pumwesto malapit sa mesa mo. Minsan subtle lang ang moves. Kapag nakatayo ka sa hallway, siya ang unang babati. Kapag may event, siya ang unang nagvo-volunteer na maging ka-team mo. Signs ito na gusto niyang magkaroon ng space at connection sa'yo. Psychologically, ang attraction ay nagpo-push sa tao na mag-seek ng proximity. Ibig sabihin, kapag gusto ka ng babae, instinct niya na hanapin ang presensya mo. Kahit hindi siya magsalita, ang actions niya ay nagsisigaw ng interest. Pero tulad ng lagi kong paalala, tingnan mo kung consistent. Kung minsan lang siya lumalapit dahil wala siyang choice, baka hindi attraction yon. Pero kung laging may paraan para mapalapit sa'yo, malaking clue na may gusto talaga siya. Kaya kung napapansin mong parang lagi siyang nandyan, sa classroom, sa workplace, malamang hindi iyon coincidence. Malamang, attracted siya sa'yo at hindi niya alam kung paano diretsong ipapakita, kaya kilos ang ginagamit niya. Number 3, madalas kang kausapin kahit walang importante. Naalala ko nung may isang girl na kakilala ko lang sa mutual friends. Wala naman kaming masyadong bond, pero napansin ko na halos gabi-gabi siyang nagchat-chat. Simpleng "Kumusta?" O "Anong ginagawa mo?" lang ang tanong niya, pero consistent. Sa una, inisip ko baka bored lang siya. Pero habang tumatagal, malinaw na hindi lang boredom iyon. Ito kasi ang isa sa pinaka-obvious na senyales na attracted siya sa'yo kapag gumagawa siya ng paraan para kausapin ka kahit wala namang mahalagang rason. Hindi tungkol sa topic ang mahalaga, kundi yung act ng pakikipag-usap mismo. Ang simpleng pag-message o pag-open ng usapan ay paraan niya para makuha ang atensyon mo at maramdaman na may koneksyon kayong dalawa. Halimbawa, nag-post ka lang ng simpleng story sa social media. Siya agad ang unang magre-react kahit simpleng emoji lang o comment na haha. Hindi mahalaga kung malalim ba o mababaw ang sinasabi niya. Ang mahalaga, nagiging excuse niya iyon para makapag-start ng interaction. Kapag face-to-face naman, pansinin kung madalas siyang nag initiate ng small talk. Tulad ng, "Uy, nakita mo ba yung latest episode ng series na ito?" O kaya, "Grabe, traffic kanina, no?" Kahit walang bigat ang tanong, ang goal niya ay makipagpalitan kayo ng salita at mapalapit sa'yo emotionally. Sa psychology, tinatawag itong seeking proximity through communication. Kapag gusto ka ng babae, hinahanap-hanap niya ang presence mo. At kahit walang matinding paksa, Gusto niya ng responses mo dahil doon niya nararamdaman na may connection kayo. Ang isa pang clue ay kung gaano siya ka-consistent. Kung paminsan-minsan lang siya mag-message at lagi ring may hihingin o kailangan, baka hindi iyon attraction kundi convenience lang. Pero kung halos araw-araw may effort siyang makipag-usap, ibang usapan na yon. Kasi iniisip nila na normal lang na makipag-chat ang babae. Pero tandaan, hindi gagawa ng ganitong consistent effort ang isang babae sa taong wala siyang interest. Kapag ikaw ang lagi niyang inuuna para kausapin, ibig sabihin gusto ka niyang mapalapit sa kanya. Kaya kung may babae na madalas kang kinakausap kahit walang mahalaga, huwag mong i-dismiss agad. Posibleng iyon na ang pinakasimple pero pinakamalakas na senyales na attracted siya sa'yo. Sa maliit na effort niyang mag-open ng usapan, ipinapakita na gusto ka niyang maging parte ng araw niya. Number 4, nahihiya pero hindi umiwas. May isang beses, may girl na laging kasama sa tropa. Tahimik siya at hindi masyadong nagsasalita. Pero tuwing kausap ko, iba ang reaction niya. Halatang kinakabahan, nangingiti, naglalaro ang kamay, at parang hirap mag-maintain ng eye contact. Pero kahit ganon, hindi siya umiiwas kapag ako ang kausap. Ito ang isa sa may subtle signs na attracted ang babae sa'yo. Yung tipong halata mong shy siya, pero gusto pa rin niyang makipag-stay sa interaction. Hindi siya umaalis, hindi siya nagdi-distance. Sa halip, kahit awkward, pinipilit niyang manatili sa paligid mo. Halimbawa, nasa isang get-together kayo. Kapag bigla kang umupo sa tabi niya, mapapansin mong medyo tense siya, pero hindi siya aalis o lilipat. Minsan, tatawa siya kahit sa simpleng biro mo, at kahit ramdam mong kinakabahan, pinipili niyang makinig at makisabay sa usapan. Ang ganitong klaseng kilos ay hindi simpleng shyness lang. Ayon sa psychology, tinatawag itong approach avoidance conflict. Ibig sabihin, gusto ka niya kaya gusto niyang lumapit, pero nahihiya siya kaya may konting kaba. Sa kabila ng hiya, mas nangingibabaw yung desire niya na makasama ka. Mapapansin mo rin ito sa body language. Kapag nagsasalita ka, nakikinig siya ng mabuti. Nakatingin sa'yo kahit paminsan-minsan umiwas dahil sa hiya. Kapag may ibang tao na nagsasalita, hindi siya ganun ka-attentive. Ibig sabihin, iba yung focus niya sa'yo. Babae rin na mahilig gumawa ng maliit na gestures kapag attracted sila pero shy. Tulad ng pag-aayos ng buhok habang kausap ka, paghawak ng bag o gamit para lang may mapaglabanan ng kaba, o pag-smile ng mabilis kapag nagkatinginan kayo. Kung lalaki ka at hindi mo ito alam basahin, madali mo lang iisipin na torpe lang siya or mahiyain talaga. Pero kung consistent ang behavior, malakas ang posibilidad na may attraction na involved. Kasi kung wala, bakit siya magstay sa paligid mo kahit may kaba? Kaya kapag may babaeng halatang shy pero hindi umaalis kapag nandyan ka, huwag mong balewalain. Posibleng iyon na ang paraan niya para ipakita na gusto ka niya, hindi direkta, kundi sa pagpili niyang manatili kahit kinakabahan siya.
Number 5. Pinapansin ka sa maliit na bagay. Nung college, may kaklase ako na hindi ko naman ka-close. Pero napansin ko, kahit hindi kami madalas mag-usap, alam niya kung late ako pumasok, kung bago ang haircut ko, o kung iba ang notebook na gamit ko. Minsan tatawagin niya ako at sasabihin, "Uy, bagong gupit ka ah," na parang matagal na niyang napansin. Ganito mo malalaman kung attracted ang babae sa'yo kapag pinapansin niya yung maliliit na bagay na halos hindi napapansin ng iba. Ibig sabihin, nakafocus siya sa'yo at may effort siyang obserbahan ang detalye sa paligid mo. Halimbawa, nagsuot ka ng bagong jacket, o kaya nagpalit ka ng cologne, at siya ang unang magsasabi, "Iba amoy mo ngayon ah." Ang ganitong sensitivity sa maliliit na bagay ay malakas na clue ng attraction. Sa psychology, tinatawag itong selective attention. Kapag attracted ang isang tao, natural na nagiging heightened ang awareness niya sa taong gusto niya. Lahat ng maliit na pagbabago ay agad niyang napapansin dahil nakatune in siya sa'yo. Mapapansin mo rin na kadalasan may kasamang smile o playful remark ang comments niya. Hindi lang basta obserbasyon, kundi parang gusto niyang iparamdam sa'yo na special ka at naaalala yung maliliit na bagay tungkol sa'yo. Ang iba pang sign ay kapag binabanggit niya ang mo dati. Tulad ng, "Di ba sabi mo mahilig ka sa ganitong banda?" O "Naalala ko sinabi mo favorite mo yung pagkain na ito." Kundi senyales na interesado siya sa'yo. Kung hindi siya attracted, malamang wala siyang pakialam sa maliliit tungkol sa'yo. Pero kung halos lahat napapansin niya, ibig sabihin, nakatutok siya sa'yo kahit hindi mo siya pansin. Kaya kung may babae na laging aware sa maliliit na bagay sa'yo, itsura, salita, o kahit simpleng habit, malamang hindi lang siya observant. Malamang attracted siya sa'yo at iyon ang paraan niya para ipakita na nakikita ka niya bilang espesyal. Number 6. Naghahanap siya ng maliit na excuse para hawakan ka. May isang girl dati sa barkada na lagi kong napapansin na kapag magkatabi kami, laging may konting aksidente. Minsan tatapik siya sa balikat ko kapag may joke. O kaya kapag may inaabot, parang lagi niyang nagagawang sumagi ang kamay niya sa kamay ko. Sa una, inisip ko na baka normal lang yon. Pero nang paulit-ulit na, doon ko nakita ang pattern. Ganito kasi ang isa sa praktikal na senyales ng attraction. Kapag laging naghahanap ng maliit na excuse ang babae para magkaroon ng physical contact, hindi ito laging obvious. Madalas subtle lang pero consistent. Halimbawa, naglalakad kayo sa crowded na lugar. Sasabihin niya, "Uy, baka mawala ako," tapos hahawak siya sa braso mo. O kaya, kapag tumawa siya sa joke mo, bigla kang tatapikin. Ay paraan niya para iparamdam na komportable siya at gusto niyang mabuo ang closeness. Sa psychology, tinatawag itong touch as an indicator of interest. Ang tao instinctively ay nagiging mas open sa touch kapag attracted siya. Ang babae na hindi interesado, kadalasan ay iiwas sa kahit anong unnecessary contact. Pero kapag siya mismo ang nag initiate, ibang usapan na yon. Mapapansin mo rin na natural at hindi pilit ang galaw niya. Hindi siya mukhang awkward o defensive kapag may contact, kundi parang gusto niya na maging normal iyon sa pagitan niyo. Kapag siya ay komportableng hawakan ka sa simpleng paraan, malaking sign iyon ng attraction.
Minsan ginagawa rin ito ng babae sa playful way. Tulad ng pag-high five ng madalas o kaya'y pagbibiro na may kasamang topic. Sa labas, mukha lang friendly gesture, pero kung consistent at laging sayo lang niya ginagawa, malakas na clue na may meaning. Ngunit kailangan mo ring basahin ang context. Kung friendly siya sa lahat at laging ganon sa kahit sino, baka natural lang sa personality niya. Pero kung sa'yo lang siya, ganito, ikaw lang ang madalas niyang hawakan kahit maliit na bagay, doon, nagiging malinaw ang mensahe. Kaya kung napapansin mong may girl na laging naghahanap ng paraan para magkaroon ng contact sa'yo, huwag mong balewalain. Baka iyon na ang pinakasimple pero pinakadirektang paraan niya para ipakita na attracted siya sa'yo. Number 7. Nagseselos kahit walang label. Naalala ko noon, may kaibigan akong babae na madalas kong kasama. Wala naman kaming relasyon at hindi rin kami nag-uusap tungkol sa feelings. Pero isang beses, nakipagkwentuhan ako sa isa pang girl sa tropa. Pagbalik ko, napansin ko na bigla siyang tahimik at parang cold. Nang tanungin ko kung bakit, sagot niya, "Wala lang." Pero halata sa kilos na may mali. Ito ang isang malakas na sign ng attraction kapag nagseselos ang babae kahit wala kayong label. Hindi niya aminin ng direkta, pero makikita mo sa actions niya na naiiba ang ugali niya kapag may ibang babae sa paligid mo. Halimbawa, kapag may kinakausap kang iba, bigla siyang magbabago ng mood. Hindi na siya ganun ka-engaged sa usapan niyo o kaya biglang tatahimik. Minsan naman maglalabas siya ng biro na may halong kurot. "Ah, close na pala kayo ha." Sa totoo, yun ay disguised jealousy. Sa psychology, tinatawag itong territorial behavior. Kapag attracted ang babae, gusto niyang maramdaman na special siya sa iyo. At kapag may ibang babae na dumidikit sa'yo, nararamdaman niyang threatened ang spot niya. Kahit wala kayong formal na relasyon, minsan subtle din ang selos. Kapag may binanggit kang ibang babae, bigla siyang magpapalit ng topic. O kaya, biglang uungkatin kung gaano kayo ka-close. Para bang gusto niyang makuha ang assurance na siya pa rin ang priority mo. Ang clue dito ay consistency. Kung palagi siyang may reaction tuwing may ibang babae sa paligid mo, kahit hindi obvious na confrontation, malakas na senyales yon na may attraction. Kasi kung wala siyang feelings, hindi siya maapektuhan sa ganitong sitwasyon. Pero tandaan, huwag mong i-romanticize agad ang selos. Healthy ito bilang sign ng attraction. Pero kapag sobra at controlling na, iba na ang usapan. Ang importanteng makita mo lang ay kung paano siya nagre-react sa presensya ng ibang babae. Kaya kung may girl na nagseselos kahit wala kayong label, malamang attracted siya sa'yo. Hindi niya man sabihin ng direkta, pero sa actions at reaction niya, kitang-kita na gusto niyang siya lang ang sentro ng attention mo. Number 8. Lagi siyang naglalaan ng oras para sa'yo. Noong may girl na nakilala ako sa trabaho, napansin ko na kahit busy siya, lagi niyang nagagawang isingit ang oras para makausap ako. Minsan kahit tapos na shift niya, sasabihin niya, "Hintayin na lang kita para sabay tayong umuwi." Kahit alam kong may iba pa siyang pwedeng gawin, pinipili niyang manatili para lang makasama ako. Ganito mo malalaman kung attracted ang babae sa'yo: kapag willing siyang maglaan ng oras, kahit na obvious na inconvenient para sa kanya. Hindi lang ito simpleng kindness. Ito ay paraan niya para iparamdam na special ka at gusto niyang mas marami kayong moments together. Halimbawa, may project ka at kailangan mong mag-overtime. Bigla siyang mag-aalok ng tulong kahit hindi naman siya required na tumulong. O kaya imbes na umuwi na para magpahinga, pipiliin niyang manatili para lang masamahan ka. Sa psychology, tinatawag itong investment of time. Kapag gusto ka ng isang tao, mas nagiging valuable ka sa kanila, kaya handa silang mag-invest ng oras kahit mahirap isingit sa schedule. Ang oras kasi ang pinakamalaking regalo ng attraction dahil hindi na iyon nababawi. Mapapansin mo rin na iba ang effort niya kumpara sa ibang tao. Kapag sa iba, madali siyang magsabi ng "busy ako" or "next time na lang." Pero kapag ikaw ang nag-invite, bigla siyang nagkakaroon ng oras. Kahit simpleng kape lang, makikita mong willing siyang i-prioritize ka. Isa pang clue, kung siya mismo ang nag initiate ng plans. Tulad ng, "Uy, sabay na tayong kumain mamaya," o "May free time ka ba bukas?" Hindi ito basta friendly invitation, kundi sign na gusto niyang magkaroon ng exclusive time sa'yo. Ngunit syempre, dapat mong i-check ang consistency. Kung minsan lang niya ginagawa at laging may kapalit na pabor, baka hindi attraction yon kundi convenience lang. Pero kung consistent siyang nagbibigay ng oras kahit walang kapalit, malinaw ang mensahe. Kaya kung may girl na kahit gaano ka busy ang buhay, lagi pa ring naglalaan ng oras para sa'yo, huwag mong maliitin. Posibleng iyon ang pinakasimple pero pinaka-valuable na sign na attracted siya sa'yo dahil pinipili ka niya sa kabila ng lahat ng bagay na pwede niyang gawin. Number 9, body language na hindi niya makuha. Itago. Nung college, may kaklase ako na lagi kong katabi sa group work. Hindi naman kami madalas mag-usap ng malalim, pero napansin ko na tuwing nagkaka-eye contact kami, mabilis niyang inaalis ang tingin niya habang bahagyang namumula ang pisngi. Doon ko unang na-realize may sinasabi ang body language niya na hindi niya kayang kontrolin. Ganito ang isa sa pinakamatinding sign ng attraction: kapag ang katawan mismo niya ang nagbubunyag ng nararamdaman niya. Hindi lahat ng babae ay vocal, pero makikita mo ito sa kilos. Eye contact na mas mahaba kaysa normal, pagngiti kahit walang dahilan, o kaya subtle touches na para bang accidental pero paulit-ulit na nangyayari. Halimbawa, kapag magkasama kayo sa isang kwarto, mapapansin mong lagi siyang nakaharap sa'yo. Hindi man siya directly nakatingin, pero ang katawan niya ay naka-orient sa direksyon mo. Psychology calls this open body orientation, isang subconscious signal ng interest at attraction. Isa pang classic example, hair flipping at self-grooming. Kapag nasa paligid ka, bigla niyang aayusin ang buhok niya, hahawakan ang labi o i-check ang damit. Hindi ito vanity lang. Ito ay instinctive act para magmukhang appealing sa taong gusto niya. Minsan naman, makikita mo sa proximity. Kung madalas siyang umupo malapit sa'yo kahit marami pang bakanteng space, ibig sabihin gusto niyang nasa comfort zone ka niya. Subconscious din ang mirroring.
Halimbawa, kapag nag-cross arms ka, maya-maya mapapansin mong gagayahin niya ang posture mo. Hindi niya ito sinasadya. Katawan niya mismo ang nag-a-adjust para mag-signal ng connection. Ang clue dito, hindi isa o dalawang beses lang dapat mangyari. Kapag consistent mo itong napapansin, ibig sabihin hindi na ito coincidence. Body language is one of the most honest forms of attraction. Dahil mahirap itong kontrolin, lalo na kapag genuine ang nararamdaman niya. Kaya kung gusto mong malaman kung attracted sa'yo ang babae, huwag lang sa salita ka makinig. Tingnan mo ang kilos, galaw, dahil kadalasan, ang katawan ang nauunang magtapat ng sikreto bago pa ang bibig. Number 10. Malambing at laging nagpapakita ng extra care. Naalala ko may girl akong naging kakilala sa gym. Hindi naman kami close nung una, pero tuwing magkikita kami, lagi niyang tinatanong, "Nakain ka na ba?" O "Huwag ka masyadong magbuhat, baka mapagod ka." Sa una, inisip ko friendly lang siya. Pero habang tumatagal, napansin ko na ako lang ang tinatanong niya ng ganoon. Ito ang isa sa pinakamatinding signs ng attraction kapag ang babae ay nagpapakita ng extra care. Hindi lang simpleng pakialam, kundi espesyal na atensyon na tila ikaw lang ang laging iniintindi niya. Halimbawa, kung magkasama kayo at malamig ang lugar, baka bigla siyang mag-alok ng jacket. Kung may sakit ka, baka siya ang unang mag-message para kumustahin at magpaalala ng gamot. Ang ganitong klaseng gestures ay hindi basta-basta ibinibigay sa lahat. Sa psychology, tinatawag itong nurturing behavior. Kapag attracted ang babae, natural na lumalabas ang instinct niya para mag-alaga. Hindi niya ito iniisip ng husto. Kusa lang itong nangyayari dahil gusto niyang iparamdam na mahalaga ka. Minsan makikita mo rin sa maliliit na bagay. Kung anong pagkain ang gusto mo, kung anong oras ka laging puyat, o kung anong klase ng music ang nakakapag-relax sa'yo, ay malinaw na senyales ng attraction. Isipin mo rin, kapag casual lang ang feelings niya, hindi niya gugugulin ang energy para alagaan ka sa ganitong paraan. Ang extra effort na ito ay reserved para sa taong special sa kanya. Kaya kapag ramdam mong consistent ang lambing at concern, huwag mong i-take for granted. Pero syempre, may limitasyon. Healthy ang care kapag balanced, pero kapag sobra at parang gusto ka niyang kontrolin gamit ang pag-aalaga, red flag na yon. Ang tunay na attraction-based na care ay hindi nakakasakal, nakaka-comfort lang. Kaya kung may babaeng laging malambing at consistent sa pag-aalaga sa'yo, malaking chance na attracted siya. Dahil ang totoong care, lalo na kung natural at walang kapalit, ay isa sa pinakamatibay na senyales ng attraction. Mahalagang tandaan ang bawat, kadalasan subtle at nakatago sa kilos, tingin o maliliit na bagay na ginagawa niya. Kaya kailangan mong maging mapanuri, hindi lang nakikinig sa salita, kundi marunong ding magbasa ng body language at patterns ng behavior. Ngunit hindi rin sapat na makita mo lang, dapat mong tanungin ang sarili mo, consistent ba siya? Dahil kung minsan, may babae ring nagpapakita ng false signals dahil bored lang, gusto ng atensyon, or gusto lang subukan kung may epekto siya sa'yo. Kaya ang tunay na attraction ay makikita sa paulit-ulit na effort at consistency. Isa pang mahalagang reminder, huwag mong gawing basehan ng buong Oo, maaring attracted siya sa'yo, pero attraction alone is not love. Kung gusto mo ng seryosong relasyon, dapat sabayan ng respeto, trust, at communication ang attraction na nakikita mo. Kailangan ding maging aware ka na hindi lahat ng babae ay marunong or sanay magpakita ng feelings nila. May iba na tahimik lang pero nag invest ng oras. May iba naman na expressive, lagi kang pinapatawa o hinahawakan. Ang mahalaga, marunong kang magbasa ng consistency at sincerity. Huwag ka ring magmadali sa conclusion. Kapag nakita mo ang isa o dalawang sign, hindi ibig sabihin ay attracted na agad siya sa'yo. Dapat mong tingnan ang bigger picture, mas malaki ang value kung sabay-sabay mong nakikita ang iba't ibang senyales. Kung alam mong attracted ang babae, gamitin mo ito hindi para kontrolin siya, kundi para mas maayos mong i-handle ang connection niyo. Dahil sa huli, ang attraction ay isang invitation, hindi assurance ng relasyon. Tandaan, ang tamang awareness ay hindi lang tungkol sa pagkilala kung attracted ang babae, kundi sa pagdesisyon kung paano ka kikilos sa nararamdaman niya. Dahil minsan, mas mahalaga kung paano ka mag-respond kaysa sa mismong sign na nakita mo. Ngayon, natutunan natin na ang attraction ng babae ay hindi laging binabanggit ng direkta. Madalas itong nakatago sa maliliit na kilos, sa paraan ng pakikipag-usap, at sa effort na ipinapakita niya. Mas maiintindihan mo ang tunay niyang nararamdaman, kahit hindi niya ito sabihin ng direkta, na ito ay hindi garantiya ng isang relasyon. Oo, malaking hint sila na may feelings ang babae. Pero kung gusto mo itong maging seryoso, kailangan mong mag-invest ng communication at respeto. Hindi sapat na makita lang ang attraction, kailangan mong i-build ang foundation ng tiwala. Huwag mo ring kalimutan na iba-iba ang babae. Ang trabaho mo bilang lalaki ay maging observant pero huwag maging paranoid. Kapag nakita mong consistent at genuine ang kilos niya, doon mo masasabing malakas ang chance na attracted nga siya sa'yo. Isa pang reminder, hindi ito checklist na kapag kumpleto na, automatic ay pwede mo na siyang i-claim. Ang attraction ay simula lamang kung paano mo siya itrato. Ang magdidikta kung lalalim ba ang relasyon o mawawala lang. Mahalaga rin ang self-awareness. Kailangan mo ring itanong, worth it ba ang energy ko para sa kanya? Dahil attraction na walang respeto at trust ay madalas humahantong sa disappointment. Huwag lang maging marunong magbasa ng babae, maging matalino rin sa pagpili kung saan mo ilalagay ang oras at emosyon mo. Dahil ang totoong attraction ay masarap maramdaman, pero ang tunay na relasyon ay nangangailangan ng maturity at balance mula sa parehong panig. Huwag kang magmadali. Take it slow, observe, at hayaan mong ang natural na connection ang magdala sa inyo kung saan talaga kayo dapat mapunta.